Nag-abiso ang Maynilad sa ilang lugar na huwag munang inumin o gamitin sa pagluluto ang tubig na galing sa gripo. May problema raw kasi sa kalidad ng tubig na mula sa Laguna Lake. Nasa frontline ng balitang yan, si Shyla Francisco.
May tubig nga, pero abiso ng Maynilad, bawal muna yang inumin at bawal din gamitin sa pagluluto. Partikular sa ilang barangay sa Las Piñas, Muntinlupa, Parañaque, Bacoor, Cavite at Imus, Cavite. Nasa one hundred fifty-nine thousand na bahay ang apektado niyan. Kabilang ang bahay ni John Almerino ng Barangay Almanza dos sa Las Piñas. Dagdag gastos tuloy sa kanila dahil kailangan pang bumili ng mineral water na pangsaing.
Lalo na po ako, ma'am, kasi po ah, meron po akong amoebiasis and then meron po akong bata dito sa loob ng bahay, which is medyo maselan din po yung tiyan pagdating po sa tubig. Ayoko namang i-ano sa risk yung health namin mag-ina. Baka naman mapag- mapagastos pa ako sa gamot.
Sa Barangay Molino dos sa Bacoor, Cavite naman, may lumot ang tubig.
Pagka ginagamit namin siyang panligo, medyo maasin, parang maasin siya ma gano'n. Tapos 'pag binubuksan mo siya unang bukas, parang maitim pa siya ta's nagbubula. Gano'n, parang parang may chlorine.
Eh bakit ba nagkakaganyan ng tubig? Paliwanag ng Maynilad na apektuhan ang kalidad ng tubig sa Laguna Lake dahil sa pagsisimula ng tag-ulan. Umalat daw ang tubig sa Laguna Lake, kaya mas matagal ang kailangang paglilinis ng kanilang water treatment facility. Kung tatagalan ang proseso, baka mawala ng tubig sa ilang lugar, kaya hindi na naghigpit ang Maynilad sa kalidad ng tubig.
Ayan o, malinis naman yung tubig at hindi mo makikitang may kakaiba sa kalidad dito. Pero ayon sa Maynilad, yung tubig na lumalabas sa gripo ng mga apektadong customer ay maihalin tulad mo sa tubig poso na mataas yung mineral content. Mapapansin mo yan sa bula ng tubig. Kapag naglalaba ka, na mabilis nawawala yung bula kapag nagbabanlaw ka ng mga damit.
Kabilang sa batayan ng malinis na tubig ang total dissolved solids o dami ng mineral na makikita sa tubig. Sa ngayon, mas mataas yan ng kaunti sa itinakda ng Philippine National Standards for Drinking Water.
Pinayagan lang namin na lumagpas for now para lang ma-increase natin yung water production kasi baka mas kailangan din ng customers kahit paano may tubig sila kaysa wala talaga. Actually, hindi siya masama inumin, pero we'd rather be on the safe side.
Sa ngayon, iniimbestiga na ng Metropolitan Water Works and Sewerage System Regulatory Office ang kalidad ng tubig sa ilang lugar na sineserbisyohan ng Maynilad.
Maynilad is supposed to provide potable water twenty-four seven to its customers. So this is not potable water. So we want to understand the situation. This is seasonal. This happens every year. So they should have been ready for this.
Binigyan ng M W S S R O ng tatlong araw ang Maynilad para ayusin ang problema sa tubig. Kapag hindi pa naayos, posibleng magpataw na ng karampatang multa.
Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.